Ayon mismo sa ating Panginoong Jesu Kristo sa Juan Kapitulo ten versikulo siyete hanggang siyam, ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan, sino mang pumasok sa loob ng kawan ay siyang maliligtas. Ang kawan na tinutukoy ay ang I N C. Kolosas Kapitulo uno versikulo trese hanggang katorse. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng kanyang anak, na sa kanya ay mayroon tayong katubusan, na siyang kapatawaran ng mga kasalanan. You already know why the title of our religion is the I N C, Jesus is the Son of God. Christ, He is the head of His church. Ang Panginoong Hesukristo ang siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan, at siya ang tagapagligtas nito. Efeso Kapitulo singko versikulo twenty-three. Porket nasa loob na, wala na bang gagawin? Kailangan pa rin gumawa ng mga pagbabago sa buhay para hindi masayang ang pagkakataon. Maglaan din tayo sa pagpapalaganap para magkaroon tayo ng mga bunga.
Anak, hindi ka mailigtas ng religion mo. Ang dapat mo gawin ay tanggapin si Jesus na personal mo na tagapagligtas. Wow ha, parang aplikante lang si Kristo tapos ikaw yung boss na magpapasya kung tatanggapin mo siya o hindi. Ipagpalagay na natin na tanggap mo siya, ang tanong, tanggap ka ba niya?
Hindi ko kayo kilala. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Mateo Kapitulo siyete versikulo twenty-one. Pagdating ng huling araw, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, nangaral po kami at nagpalayas ng mga demonyo, at gumawa ng mga kababalaghan sa inyong pangalan. At sasabihin ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, mga mapaggawa ng masama. Mateo Kapitulo siyete versikulo twenty-two hanggang twenty-three. Hashtag kawan o hashtag pastulan. Kung paanong nalunod ang lahat ng nasa labas ng arko ni Noe, lahat ng tiwalag sa loob ng kawan ni Kristo ay susunugan. Kung ang sinuman ay hindi manatili sa akin, ay siya'y matatapon katulad ng sanga, at matutuyo. At mga titipunin at mga ihahagis sa apoy, at mga susunog. Juan Kapitulo kinse versikulo sais. Ang mga natiwalag ay pinapaalalahanan na maaari pa silang magbalik loob bago mahuli ang lahat. Ang ikapitong trumpeta o doomsday. Kapag ang tunay na ebanghelyo ay naipangaral na sa lahat ng mga bansa, ito ang magiging simula ng wakas. Pagkatapos nito ang paghuhukom, gaano na tayo kalapit sa panahon ng paghuhukom dahil tayo ay mas malapit na sa mga huling araw. Ang ikalimang trumpeta ay naglalarawan ng digmaan at karahasan. Ang ikalimang trumpeta ay naganap na. Saan ito nangyari? Malapit sa Southeast Asia at tumagal ng limang buwan ang gera ayon sa sinasad sa hula ng kasulatan.
Baka maabutan pa natin ang ika-anim na trumpeta, at kapag dumating na ang oras para sa ikapitong trumpeta, maaari nating sabihin na mas malapit na tayo sa katapusan. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo trenta y tres. Gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastisan ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan na. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo fourteen. At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayo'y darating ang wakas. Araw ng paghuhukom. Pagkatapos, lilitaw sa langit ang tanda ng Anak ng Tao at mananangis ang lahat ng mga bansa sa daigdig. Makikita nila ang Anak ng Tao na nasa alapaap at dumarating na may dakilang kapangyarihan at kadakilaan. Sa hudyat ng malakas na tunog ng trumpeta, susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang mula sa lahat ng dako. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo trenta hanggang trenta y uno.